July 10, 2001, Wednesday ng gabi, sa North Ryde, New South Wales, Australia. Isang brutal na krimen ang nangyari sa bahay ng pamilya Gonzales sa kalagitnaan ng maulan na gabi. Ang mga biktima ay walang awang binawian ng buhay sa tindi at dami ng saksak na tinamo ng mga ito, na tila ba may matinding galit ang gumawa. Ang pangunahing suspect, isang young adult student na nag-aaral ng law. Pero bakit nga ba niya nagawa ito? Paano nalaman ng mga investigador ang katotohanan sa likod ng insidente? At ano ang matinding motibo para gawin niya ang nakakasuklam na krimen na ito? Samahan niyo kami sa paglutas ng misteryo sa likod ng crime story ng Gonzales family. Bago tayo magumpisa, baka pwede pa like ng video na ito. Malaking bagay na to sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Tingnan muna natin ang kanilang family background. Ang padre de pamilya nito na si Teodoro, na mas kilala sa tawag na Teddy, ay pang-apat sa magkakapatid. Si Teddy ay isang masipag at dedicated na estudyante. Dahil sa kanyang dedikasyon sa pag-aaral, nakapasok siya sa law school upang maging abogado. Doon niya nakilala noong 1977 si Mary Loiva Josephine, isang matalinong babae na marami ang humahanga. Hindi nagtagal, nagsama at nagdesisyong magpakasal ang dalawa at noong 1980, isinilang ang kanilang unang anak na lalaki. 3 taon ang lumipas, nasundan naman ito ng isang anak na babae na si Claudine. Bilang mga magulang na nakaranas ng hirap ng buhay at may mataas na pangarap para sa kanilang mga anak, sinikap ni Loiva at Teddy na bigyan ng maalwang pamumuhay ang kanilang mga anak upang hindi maranasan ng mga ito ang hirap na pinagdaanan nila noon. Pagkatapos nilang magtapos sa isang university, pumasok sila sa industriya ng real estate at property development. Bukod dito, nagpatakbo rin sila ng isang drugstore at video rental shop. Noong 1989, itinayo nila ang isang hotel sa Baguio na tinawag nilang The Queen Victoria Hotel. Ngunit sa kasamaang palad, isang malakas na lindol noong 1990 ang nagwasak sa gusali. Matapos ang trahedyang ito, nagdesisyon ang pamilya na lisanin ang Pilipinas at lumipat sa Australia upang magsimula muli. Pagdating nila doon, muling nag-aral si Teddy upang makuha ang kanyang lisensya bilang isang abogado.
Nang makuha niya ito, nagtayo siya ng isang law firm na nakatuon sa mga usaping may kaugnayan sa immigration. Sa tagumpay ng kanyang negosyo, nakabili sila ng bahay sa isang subdivision sa New South Wales. Bilang magulang, parehong mahigpit at relihiyoso sina Loiva at Teddy pagdating sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Aware sila sa kahalagahan ng edukasyon para sa kanilang mga anak at gusto nilang matiyak na matatapos ng mga ito ang pag-aaral upang magkaroon ng magandang kinabukasan. Bilang suporta, binibigyan nila sina Seth at Claudine ng sapat na allowance, mga damit at maging sariling sasakyan. Bukod pa rito, may plano silang ibenta ang kanilang bahay upang mabilihan ng sariling tirahan ang kanilang mga anak. Gayunpaman, kapag hindi sila nagseseryoso sa pag-aaral, unti-unti nilang binabawasan o kinukuha ang mga pribilehiyong ibinibigay nila. Pumasok si Seth sa Parramatta High School, ngunit hindi naging maganda ang kanyang academic performance. Mas interesado siya sa music at nangangarap maging isang singer. Hindi ito sinuportahan ng kanyang mga magulang, kaya't pinakiusapan nila siya na huwag nang mag-focus sa pagkanta at sa halip ay seryosohin ang pag-aaral upang maging abogado o doktor sa hinaharap. Dahil na din sa pagpupush sa kanya ng kanyang magulang, pagka-graduate niya ng high school, sinunod ni Seth ang kagustuhan ng mga ito at nag-enroll sa University of New South Wales. Masaya sina Loiva at Teddy sa kanyang desisyon, ngunit hindi nila alam na hindi pasado ang mga nakukuha nitong grado dahil lingid sa kanilang kaalaman, patuloy niyang tinutupad ang pangarap niyang maging singer. Sa katunayan, naging bahagi siya ng isang banda na tinatawag na Definite Vibes at madalas silang tumutugtog sa mga nightclub. Bagamat kumikita na si Seth mula sa kanyang banda at patuloy silang nagkakaroon ng mga tagahanga, hindi pa rin ito sinang-ayunan nina Loiva at Teddy. Para sa kanila, mas mahalagang unahin ni Seth ang pagtatapos ng kolehiyo bago ang kanyang hilig sa musika. Makalipas ang 2 taon, huminto siya sa pag-aaral sa University of New South Wales at lumipat sa Macquarie University upang sundan ang yapak ng kanyang ama sa pagiging abogado. Sa pagkakataong ito, natuwa sina Loiva at Teddy dahil mas naging maayos ang kanyang performance. Dahil dito, binigyan siya ng kanyang ama ng posisyon bilang paralegal sa kanyang law firm. Ang tungkulin ng isang paralegal ay maghanda at magproseso ng mga dokumento para sa mga legal na kaso. Bilang reward sa kanyang kasipagan, niregaluhan siya ng bagong sasakyan na may personalized na plaka. Samantala, maganda rin ang academic performance ng kanyang kapatid na si Claudine. Mahilig ito sa sports at pagluluto. Ito ay palakaibigan at masayahin.
Ngunit lingid sa kaalaman ng kanilang mga magulang, may kasintahan si Claudine na nagngangalang Chris. Hindi nagustuhan nina Loiva at Teddy ang binata, kaya't napagdesisyonan nilang ipadala si Claudine sa kanyang tiyahin sa Melbourne upang mapalayo ito kay Chris at mas makapag-focus sa kanyang pag-aaral. Gayunpaman, kahit magkalayo, ipinagpatuloy pa rin ng dalawa ang kanilang relasyon hanggang sa matuklasan ito ng kanyang kapatid. Sinabi niya kay Chris na bahagi siya ng isang gang, kaya't sa takot ng binata, nakipaghiwalay ito kay Claudine. Dahil sa labis na sama ng loob, ibinunyag ni Claudine sa kanilang mga magulang ang lihim na matagal nang itinatago ni Seth. Sinabi niyang hindi totoong maganda ang mga grado nito at sa katunayan, bumagsak ito sa lahat ng kanyang subjects. Mas malala pa, pineke pala ni Seth ang mga gradong ipinapakita niya sa kanyang mga magulang. Dahil sa nadiskubre, nalaman din ng kanyang mga magulang na may kinakasama siyang isang babaeng mas matanda sa kanya. Galit na galit sina Loiva at Teddy, kaya't pinagbantaan nila si Seth na kukunin ang kanyang sasakyan at tatanggalan siya ng mana kung hindi siya magbabago. Dahil dito, napilitan siyang makipaghiwalay sa kanyang partner. Ayon sa dating kasintahan ni Seth, ang iniisip niya ay laro-laro lang ang relasyong meron sila. Kaya't matapos ang kanilang paghihiwalay, ito ay nakipagbalikan sa dating boyfriend nito. Habang si Seth ay naiwang obsessed sa kanyang dating karelasyon, hirap makamove on at naniwala pa ring magiging sila pa ulit nito. Dahil dito, bumili siya ng isang kwintas bilang simbolo ng kanyang kagustuhan na maayos ang kanilang relasyon. Noong July 10, 2001, habang nasa semestral break, naglaan ng oras si Claudine na bumisita sa kanilang bahay para na din makita ang kanilang magulang. Gayunpaman, halos buong araw siyang abala sa pag-aaral dahil sa loob ng 2 araw, kailangan niyang bumalik sa Melbourne. Samantala, maagang umalis sina Teddy at Loiva upang pumasok sa trabaho gamit ang kanilang sasakyan. Si Seth naman ay pumasok din ng maaga sa eskwelahan. Pagkatapos ay dumaan sa opisina ng kanyang ama. Matapos nito, nakipagkita siya sa kanyang kaibigang si Sam at kumain sila sa Hollywood Planet. Pagkatapos nila sa Hollywood Planet, sa Galaxy Arcade naman sila pumunta para maglaro. Natapos ang kanilang bonding bandang alas 11 ng gabi. Matapos ihatid ni Seth ang kanyang kaibigan sa bahay nito, umuwi siya sa kanila bandang 11:30 o 11:45 ng gabi. Pagdating niya sa bahay, tumambad sa kanya ang tila isang scene sa horror movies. Nakahandusay ang kanyang mga magulang sa sahig at puno ng dugo ang kanilang katawan. Sa gulat at takot, agad siyang tumawag sa emergency hotline ng Australia bandang 11:48 ng gabi upang i-report ang kanyang nasaksihan.
Matapos ang kanyang tawag, lumabas si Seth at tumakbo papunta sa kanilang kapitbahay upang humingi ng tulong. Pagdating nila sa bahay, tumambad ang nakakakilabot na sitwasyon nila Teddy na nakahandusay sa tapat ng pinto, habang si Loiva naman ay natagpuan sa kusina. Kalat-kalat ang mga pinamili niya mula sa grocery. Samantala, si Claudine ay natagpuan sa kanyang silid. Ayon sa kapitbahay na unang sumaklolo, hindi mapakali si Seth. Paikot-ikot siya sa loob ng bahay, humahagulgol at patuloy na sinisigaw ang pangalan ng kanyang mga nawalang pamilya. Sa kabila ng matinding pagkabigla at pagdadalamhati ni Seth, nagdesisyon ang kanyang kapitbahay na ilabas siya ng bahay para na din makaiwas sa anumang posibleng panganib. Hindi nila alam, baka nandun pa ang mga gumawa ng krimen. Ilang sandali pa, dumating ang mga pulis at sinimulan ang masusing investigasyon. Napag-alaman nilang si Teddy ay nagtamo ng 12 saksak kung saan tinamaan ang kanyang puso, lungs, at maging ang kanyang spinal cord. Patunay na tinarget talaga siya ng sospek. Si Loiva naman ay nagtamo rin ng maraming saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ngunit sa lahat ng biktima, ang sinapit ni Claudine ang pinakamalala ayon sa mga pulis. Malakas siyang pinalo sa ulo, sinakal at pinaniniwalaang binugbog gamit ang baseball bat bago paulit-ulit na sinaksak sa tiyan, muka at leeg. Nakita rin ng mga autoridad na ginilitan siya sa leeg na may napakalalim na hiwa. Resulta ng mga pagsusuri na isinagawa sa katawan ni Claudine, tinatayang nangyari ang krimen sa pagitan ng alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Base sa kanilang mga natagpuan, tila naganap ang krimen nang magkahiwalay ang mga biktima. Ayon sa mga kasamahan ni Loiva sa trabaho, umalis siya bandang 4:50 p.m. Hinatid ang isa niyang katrabaho sa bahay nito at saka dumiretso sa grocery store. Kumpirmado ito dahil sa mga grocery items na nakita sa kusina. Samantala, umalis si Teddy sa trabaho bandang alas 6 ng gabi. Ayon sa kanyang cellphone records, sinubukan niyang tawagan ang kanyang asawa ng dalawang beses, ngunit hindi ito nasagot. Pagdating niya sa kanilang bahay, agad siyang inatake ng sospek. Hindi man lang siya nagkaroon ng pagkakataong lumaban. Bukod sa karumal-dumal na krimen, may iniwang graffiti sa dingding ng kanilang bahay. Isang racist na mensahe na isinulat gamit ang spray paint. Habang patuloy na iniimbestigahan ang kaso, kinausap ng mga pulis si Seth na nooy umiiyak sa loob ng bahay.
Isa sa mga unang hiningi niya sa kanila ay isang rosaryo. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang may nakita siyang dalawang tao na tumatakbo papalabas ng bahay. Sinubukan niyang habulin ang mga ito pero hindi niya naabutan. Tinanong din siya ng mga pulis kung may alam siyang kaaway ng kanyang mga magulang o may taong gustong gumanti sa kanila. Ayon sa binata, isang araw bago ang malagim na pangyayari, ang kanilang pamilya ay nasangkot sa isang road rage incident. Habang pauwi sila mula sa selebrasyon ng debut ni Claudine, isang lalaking driver ang sumigaw sa kanila ng "Bloody Asians." Dahil dito, sineryoso ng mga pulis ang posibilidad na ang krimen ay isang hate crime, lalo na't may racist na graffiti na iniwan sa bahay. Bukod sa angle ng hate crime, sinuri rin ng mga pulis ang posibilidad ng pagnanakaw. Napansin nilang magulo ang bahay. Nagkalat ang mga gamit nina Loiva at Teddy. Tila may hinahanap ang sospek. Natagpuan din nila na putol ang linya ng telepono sa loob ng bahay, dahilan kung bakit hindi na-contact ni Teddy ang kanyang asawa. Ang mga kabinet sa bahay ay nakabukas at may mga ebidensyang ito'y hinalughog. Ngunit sa kabila ng mga indikasyon ng panloloob, may napansin ang mga pulis na hindi tugma. Lahat ng limang alagang aso ng pamilya ay nakakulong sa isang kwarto at walang kahit anong galos na tila sinadya upang hindi makagawa ng ingay. Bukod dito, wala namang nawalang mahahalagang gamit o alahas, kahit pa may nakatagong $700 sa wallet ni Teddy at $300 sa pitaka ni Loiva. Dahil dito, lumakas ang hinala ng mga investigador na ang buong eksena ay sinadyang ayusin upang magmukhang isang kaso ng pagnanakaw. Napansin din nila na ang mga kalat sa paligid ng mga bangkay nina Loiva at Teddy ay hindi tumutugma sa blood spatter o tilamsik ng dugo. Isang indikasyon na maaaring inilipat ang mga ito pagkatapos ng krimen. Dahil sa natukoy nilang time frame mula 4:30 p.m. hanggang 7 p.m., malabong isang random murder case lang ito. Sa kanilang pagsusuri, hindi kapani-paniwala na ang sospek ay maghihintay ng halos 3 oras bago tapusin ang krimen. Isa pang napansing detalye ng mga pulis ay ang basang shower sa loob ng bahay. Posible umanong nagkaroon pa ng oras ang sospek upang maligo at linisin ang ebidensya bago tuluyang lumabas ng bahay. Isang malinaw na indikasyon na hindi ito isang pagmamadaling krimen, kundi isang well-planned crime. Natukoy ng mga investigador na ang ginamit na murder weapons ay dalawang kutsilyong mula mismo sa kusina ng Gonzales family at isang baseball bat. Wala silang nakita na senyales ng sapilitang pagpasok sa bahay at kahit fingerprint ay wala silang na-recover. Gayunpaman, may natagpuan silang shoe print sa loob ng bahay.
isang UK size 7 na sapatos. Matapos imbestigahan ang lahat ng taong pumasok sa crime scene, kabilang ang mga paramedics, forensic team, pulis, at maging ang mga biktima, napag-alamang walang sino man sa kanila ang may sapatos na tumugma sa shoe print. Samantala, ayon sa mga kapitbahay, malakas ang ulan at kulog noong araw na iyon. Kaya wala silang narinig na sigawan o ingay mula sa bahay ng mga Gonzales. Nagsagawa rin ng pagsisiyasat ang mga pulis gamit ang search dogs, ngunit wala silang nakuha o naamoy na ebidensyang makakatulong sa kaso. Kinabukasan, matapos ang krimen, dinala si Seth sa istasyon ng pulis para ibigay ang kanyang pahayag. Sa kanyang salaysay, sinabi ni Seth na maaga siyang umalis ng bahay upang pumasok sa kanilang paaralan. Pagkatapos ay dumaan siya sa opisina ng kanyang ama. Umuwi siya bandang alas 4 ng hapon, ngunit hindi siya nagtagal dahil may usapan sila ng kanyang kaibigan na magkikita ng alas 5. Subalit, ipinagpaliban ito ng kanyang kaibigan na si Sam sa alas 8 ng gabi. Dahil dito, nagdesisyon siyang huwag muna pumasok sa bahay nang makauwi siya bandang 6. Akala niya kasi ay walang tao sa loob. Sa halip, nanatili siya sa kanyang sasakyan at naghintay hanggang tumigil ang ulan. Ayon pa kay Seth, nang mainip siya sa paghihintay sa kotse, naisipan niyang bumisita sa isa pa niyang kaibigan na nakatira mga 30 minutes ang layo mula sa kanilang bahay. Gayunpaman, hindi niya maalala ang pangalan, cellphone number o address ng kaibigang iyon. Sinabi rin niyang hindi niya ito makontak, kaya nag-ikot-ikot siya sa lugar upang subukang hanapin ang bahay nito hanggang sa dumating na ang oras ng kanilang pagkikita ni Sam. Bandang alas 8 ng gabi, tuluyan na siyang nakipagkita kay Sam. Matapos ang kanilang pagkikita, umuwi siya sa kanilang bahay sa pagitan ng 11:30 PM at 11:45 PM, kung saan natuklasan niya ang karumal-dumal na sinapit ng kanyang pamilya. Kasunod ng trahedya, humarap sa isang press conference si Seth upang manawagan sa publiko ng tulong sa pagtukoy at pagdakip sa salarin. Nag-alok siya ng reward na $100,000 para sa sinumang makakapagbigay ng impormasyong makakatulong sa paglutas ng kaso. Dahil sa lawak ng media coverage na nakuha ng kaso, kumalat ang iba't ibang chismis at espekulasyon tungkol sa nangyari. May ilan na nagsabing posibleng may kinalaman ang korupsyon sa negosyo ni Teddy, habang ang iba naman ay naniniwalang maaaring sangkot siya sa mga gang o mafia, kaya't pinatay ang buong pamilya upang magpaabot ng isang mensahe.
Mayroon ding nagsasabi na maaaring isang hate crime ito, lalo na't may graffiti na natagpuan sa kanilang bahay noong araw ng krimen. Samantala, lumutang din ang isang matagal ng issue tungkol kay Teddy mula pa noong late 1990s. Ayon sa mga ulat, tinulungan umano ni Teddy ang ilang kapwa Pilipino na gawan sila ng peking mga dokumento upang makalipad ng Australia. Dahil dito, sinampahan siya ng kaso ng apat na bilang ng falsification of documents at dinala sa korte. Ngunit kalaunan ay hindi napatunayan ang mga paratang at hindi siya na-convict. May ilan ding nagsasabing maaaring isang Pilipino rin ang may kagagawan ng krimen. Ayon sa teoryang ito, may mga kababayang hindi naaprubahan ang visa application, ngunit hindi naibalik ni Teddy ang kanilang pera. Isang posibleng motibo para sa nangyaring pagkitil ng buhay. Matapos ang press conference, agad na nagtungo si Seth sa accountant ng kanyang ama upang alamin at kunin ang kanyang mamanahin. Sa kabuuan, umaabot ito sa napakalaking halaga, $1.5 million sa Australia at $1.3 million sa Pilipinas. Gayunpaman, dahil sa patuloy na imbestigasyon sa kaso, hindi pa niya maaaring makuha ang pera. Sa halip, nakatanggap siya ng $15,000 mula sa gobyerno ng Australia bilang bahagi ng programa para sa mga pamilya ng biktima ng krimen. Ang pondong ito ay nakalaan upang matulungan sila sa gastusin sa lamay at libing. Pagsapit ng July 20, inilibing sina Loiva, Teddy at Claudine. Dumalo sa seremonya ang kanilang mga katrabaho, kaibigan at kaklase. Umabot sa mahigit 300 na katao ang nakiramay sa pamilya. Nagbigay si Seth ng madamdaming tribute para sa kanyang mga magulang at kapatid. Ngunit pagkatapos nito ay kumanta siya ng solo a cappella version ng kantang One Sweet Day nina Mariah Carey at Boyz II Men. Magkahalo ang naging reaksyon ng mga tao sa kanyang pag-awit. May ilan na naantig at napaiyak, ngunit may iba rin na naguluhan at tila hindi alam kung paano ito tatanggapin. Ngunit sa kabila ng lahat, isang bagay ang tiyak: patuloy na pinaghihinalaan ng mga pulis si Seth. Habang madalas siyang makita sa TV News, patuloy din ang pagsusuri ng mga investigador sa kanyang alibay. Bagaman nakita siya sa CCTV na kasama si Sam sa isang arcade, nananatiling isang malaking butas ang hindi niya maipaliwanag. Saan siya naroon mula 4:30 p.m. hanggang 7 p.m.? Sa unang pahayag ni Seth, sinabi niyang may hinanap siyang kaibigan at naglibot sa lugar pero walang makapagpatunay kung totoo ito.
May asul siyang kotse at isang kliyente ng ama niyang si Teddy ang nagbigay ng pahayag na nakita niya ang kotse ni Seth sa garahe noong 4:10 to 4:30 p.m., oras ng krimen. Ayon sa kliyente, dumaan siya sa bahay ng pamilya Gonzales para mag-drop ng mga dokumento. Nakita niya ang kotse ni Seth sa garahe noong oras ng krimen. Mayroon ding sinabi si Emily Luna, kapatid ni Loiva, na dumaan siya sa bahay ng Gonzales pero walang ilaw at hindi sumasagot kahit tumawag siya sa doorbell. Sinabi ni Emily na tumingin siya sa bintana at may nakita siyang tao na may jacket at sombrero. Ngunit sinabi ng anak niya na coat rack lang ito. Muling sinabi ng binata na nasa kotse siya noong oras ng krimen. Pero ayon kay Emily, walang tao sa kotse. Walang nakita ang mga first responders na kalungkutan o bakas ng pag-iyak kay Seth. Nang tanungin siya tungkol sa mga larawan ng krimen, sinabi niyang binigyan niya ng CPR ang kanyang mga magulang, ngunit wala siyang dugo sa katawan kahit ang mga biktima ay duguan. Sinabi nito na nahugasan ng ulan ang dugo sa katawan niya, ngunit may mga mantsa ng asul na spray paint sa manggas ng kanyang damit. Ipinakita din sa mga pulis na may kahon ng sapatos sa kwarto ni Seth, pero walang laman ito. Tinangka niyang paliwanagan na binili ito para sa pinsan, pero hindi naipaliwanag kung bakit wala ang sapatos. Nalaman din ng mga pulis mula kay Sam, isang kaibigan ni Seth, na madalas daw magdala ng baseball bat si Seth. Subalit, hindi ito nakita ng mga pulis kasama ang mga murder weapons. Sa mga follow-up na tanong, hindi makitaan si Seth ng anumang emosyon. Sinabi niya na hindi niya alam kung nasaan ang baseball bat at nagbigay siya ng bagong alibay. Ini-interview ng mga pulis ang mga kamag-anak ni Seth at nabanggit na siya ay kilala sa pagiging sinungaling. Ipinagyayabang raw nito sa kanyang mga kaibigan ang mga bagay at achievement na wala siya. Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon, sinabi ni Seth na nakatanggap siya ng death threat via email. Ngunit kalaunan, natuklasang siya rin ang nagpadala nito sa kanyang sarili. Nagpanggap rin ito na may brain tumor at humingi ng pera para sa operasyon. Ngunit nang malaman ng kanyang tiyahin, si Annie, ipinagbigay alam niya ito sa mga pulis. Ibinenta ni Seth ang sasakyan at alahas ng kanyang mga magulang at nakakuha ng $88,000. Naglagay ng mga undercover agent ang mga pulis at nagsimula si Seth na makipag-usap sa isang lalaking kanyang naging kaibigan. Inamin niya ang ilang detalye na tanging ang mga pulis lang ang nakakaalam. Inihayag ni Seth ang floor plan ng bahay ng Gonzales at itinuro kung saan nakahiga ang mga bangkay ng kanyang pamilya. Sinabi niya rin ang eksaktong oras ng kanilang kamatayan. Ang sulat kamay ni Seth ay tumugma sa graffiti na nakita sa pader ng bahay ng Gonzales na hindi ipinalabas sa publiko.
Habang patuloy na idinedepensa ang sarili, naging malinaw sa mga pulis na ginagamit niya ang mga peking alibay para malito ang imbestigasyon. Sa kabila ng mga pagsisinungaling at pagtatangka niyang iligaw ang mga pulis, lumabas na may kinalaman si Seth sa krimen laban sa kanyang pamilya. Ang patuloy na imbestigasyon ay naging malinaw na siya ang may gawa. Nag-alala ang mga pulis na baka isunod ni Seth ang kanyang lola, kaya noong June 13, 2002, inaresto siya sa kanyang apartment at kinasuhan ng 3 counts of murder. Tumanggi siya sa mga paratang at hindi pinayagan ng judge na makapagpiyansa. Sinubukan niyang kunin ang pera mula sa bank account ng pamilya, pero hindi ito pinayagan ng korte. Nagsimula ang paglilitis noong April 2004 at lumabas na pinlano ni Seth ang pagkitil ng buhay ng kanyang pamilya ilang buwan bago ito mangyari. Nalaman din na ang unang plano niyang pumatay ay sa pamamagitan ng paglason. Sa kanyang computer, may nakita ang mga pulis na mga search tungkol sa mga lason na madaling ilagay sa pagkain. Bumili siya ng castor oil seeds na delikado kapag nakain, pero tinanggi niya ito. Nakakita rin ang mga pulis ng isang botelya ng likido na napatunayan nilang galing sa buto ng castor oil seed at nakamamatay. Noong July 10, pumasok si Seth sa unibersidad at pagkatapos ay pumunta sa opisina ng kanyang ama. Bandang 4:10 to 4:30 p.m., umuwi siya, kinuha ang baseball bat at dalawang kutsilyo at pinatay ang kanyang kapatid na si Claudine. Pinaniwalaan na ginawa niya ito upang siya lang ang magmana ng ari-arian. Matapos tapusin ang buhay ng kapatid, itinago niya naman ang katawan nito at inatake ang kanyang ina bandang 6 p.m. at pagkatapos ay ang kanyang ama bandang 7 p.m. Pagkatapos ng krimen, nag-shower siya at nagsulat ng racial slur sa pader upang palabasin na may racial motive at itinago ang mga gamit na ginamit sa krimen. Pinaniniwalaan ng iba na pinatay ni Seth ang kanyang mga magulang upang makuha ang kanyang mana dahil tinatakot siya ng mga ito na aalisan ng mana. Noong May 2004, siya ay napatunayang guilty sa tatlong kaso ng murder at nakulong sa Goulburn Correctional Center, New South Wales. Sinuri siya ng psychiatrist at wala naman itong sakit sa pag-iisip. Noong September 2004, sinentensyahan siya ng life sentence na walang parol. Ngunit patuloy pa rin niyang iginiit ang kanyang pagiging inosente. Sinubukan niyang mag-appeal noong 2018, 2019 at 2021. Ngunit ang mga appeal ay na-dismiss dahil sa kahinaan ng mga ebidensya. Ano sa palagay mo? Inosente ba talaga si Seth? O siya ba talaga ay isang mamamatay tao na willing gawin ang lahat para makuha ang kanyang gusto? Nakakabahala ang kayang gawin ng isang tao maging sa sarili niya mismong pamilya nang dahil lamang sa salapi.